Look who's here. Sinong nandito? Bantay namin ngayon. Yana Tot. Yana. Ah, smile ka. Di ka maka-smile, no? Iwanan ka ni mami ni daddy, no? Oh, ayaw ni titong iyak, ha? Oh, ba't di ka gumagalaw? Ayaw ko nang iiyak, Yana. Oh, nag-play ka na dyan. Play ka na. Ha? Diyan ka muna sa room ni Kajet Jet, ha? Ha? Oh, sige na, sleep na ikaw. Nanto ka na? Nanto ka na? Sige na, sleep na. Sleep. Higa na. Sleep. Ayun na. Ay, saan? Ayun, si Potpot. Oh. Sleep. Higa. Papa, nasaan yung mga magulang nyo? Oh, si Jairen muna na natin. Sino si Jairen? Huwag ka sumasabay. Oh, bakit? Oh, hindi ka na dito. Oh, Yana, tot, yana, tot. Yana, tot, yana, tot. Wala na, umiyak na si Jaire. Anong gagawin ko? Isa lang ako. Anong gagawin ko, Yana? Oh. Oh. Ano pang gagawin ko? Anak pa more, anak pa more. Oh, kaway ka muna dun. Ba't umiiyak? Ba't umiiyak? Umiiyak na nga yung si Jaire, umiiyak ka pa rin. Oh. Umiiyak na nga, oh. Iiyak ka pa, dapat ikaw iyak. Mamaya, nahihirapan na siya. Wait lang. Wait lang, natatai ako. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, baba na muna ikaw. Upo ka, ha? Upo, upo, upo. Very good, very good. Ay, tulo. Wait lang. Bababa ko muna si Jaire. Ano yan na? Tulog na ikaw? Nakatulog din si Yana. Oh, good night na, Yana. Humihikbi pa. Ganyan talaga ang gising mo, Yana. Nakalaki ng mata. Oh. Sabi ko, tagalan mo yung tulog mo muna eh. Halo, halo, halo. Ano yun? Ba't gumagano ka? Oh, mag-milk ka na, mag-milk ka na.
Ano yan? Malaki ang babayaran mo sa kuryente. Ba't ganun ang reaction mo? YANAH. YANAH. Wala pang sahod. Pero may sahod na. Dumating na. YANAH. YANAH. YANAH, may sahod na. Wala pang sahod?